Wala pang katiyakan kung may aasahang aumento sa sahod ang mga empleyado ng gobyerno sa susunod na taon. Hindi kasi pumasa sa unang pag-aaral ng Governance Commission for GOCC ang dapat sana'y unang salary standardization law sa ilalim ng Marcos administration. Pero ayon kay DBM Chief of Staff Attorney Leo Larcia, hindi pa naman pinal ang resultang ito. Magpaparebid anya ang GCG para sa hirit na salary increase. Umaasa ang DBM na muling masisimulan ang pag-aaral sa Oktubre.
Law is lodged with the GCG and most recent Update, nag-fail po siya.
Nag-fail po siya.
So, magpapa-rebid po ulit yung GCG and hopefully we will have a study by October.
Sa ilalim ng panukalang 2024 national budget, naglaan ang pamahalaan ng halos 17 billion pesos na alokasyon sakaling magkaroon ng adjustments sa compensation packages sa gobyerno. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.